So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. So sobra ko po kayong na-miss, sobra ko po kayong hinanap-hanap sa mga araw na hindi po tayo nakakapag-upload. So mga kamamay, pasensya na po kayo kung ngayon lang ulit tayo makakapag-upload ng video sapagkat nitong mga nakaraang araw, okay, tayo po ay nagkaroon ng sakit, ng karamdaman, kung kaya't mas pinabuti ko muna na magpahinga at ito, muli tayong nagbabalik. Magbibigay muli ako sa inyo ng ilang mga love advice na dapat nyo pong isaisip at syempre, i-apply sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, mga kamamay, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga dapat nyong gawin upang mapagbago mo ang isang lalaki. Kung kayo man ngayon ay nasa isang relasyon na toxic o nagsisimula pa lang maging toxic, o kung matagal na kayong nagtitiis, kung matagal na kayong nakakaramdam ng tipong mabigat, hindi na kayo napapahalagahan, okay? So ngayon, sa videong ito, bibigyan ko po ng pansin na kung ano ba dapat ang inyong gawin upang mapagbago natin ang isang lalaki. Kaya mga kamamay, huwag na natin ito masyadong patagalin. Kung napindot nyo na yung subscribe button at yung like buttons ng videong ito, maraming salamat at simulan na po natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong i-apply, isaisip, isapuso, para ang isang lalaki ay mapagbago mo? So number one, ipakita mo sa kanya kung papaano ka dapat tratuhin. Yes, mga kamamay, ipakita niyo po sa isang lalaki kung papaano ka dapat niyang mahalin, tratuhin, igalang, o kung ano paman. Kasi minsan, kapag ka hinahayaan niyo po ang isang lalaki na ganun-ganunin ka, na pagselosin ka, na kung saan ay palagi siyang pumupunta sa isang lugar o gumagala ng walang paalam at okay lang yun sa'yo kahit nasasaktan ka, nawawala po yung respeto, mga kamamay. Nawawala po yung, sabihin na natin, pagmamahal. Kasi pag nawala yung respeto, parang nawawala na rin yung pagmamahal. Magkakasunod po yan, mga kamamay. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, ipakita nyo, okay, sabihin nyo sa kanya kung papaano kanya dapat tratuhin. Yung tipong magbibigay ka ng boundaries sa kanya. Sabihin mo sa kanya, love, maganda kung mag-usap kayo ng mahinahon. Love, o mahal, baby, honey, nasasaktan ako kapag ka lumalabas ka. Nasasaktan ako kapag ka hindi ka nagpapaalam o hindi ka nag-a-update. O kaya naman, nasasaktan ako kapag ka nakikita ko na marami kang kasamang babae kapag ka lumalabas kayo, which is, sinasabi mo sa akin, nakatrabaho mo lang naman yon. Okay lang naman sa akin yon. Basta sabihin mo sa akin kung sino ba talaga at dapat totoo kung sino talaga yung kasama mo, anong relasyon ninyo o kung ano paman. Para hindi ako nanghuhula. Kasi Ang sakit dito eh. Okay, ang sakit dito. So yun mga kamamay, kailangan niyo pong i-remind siya na nasasaktan kayo, kung papaano ka dapat niya tratuhin, dapat pala hindi ka niya pinagseselos, hindi ka dapat pinasasamahan loob. Sabihin mo rin sa kanya na po pwede kang lumayo sa kanya, po pwede kang maglaylo sa kanya o mag-iba yung turing mo sa kanya kapag ka pinagpatuloy niya yung mga ganong klase ng gawain. Kung talagang mahal ka niyan kamamay, magbabago yan. Kung talagang mahal ka niyan mga kamamay, lalayo yan. Okay? So, kapag ka ipinakita mo at ipinarating mo sa kanya, sinabi mo kung paano ka dapat niya tratuhin at inulit niya muli yung mga pinag-usapan yung bagay, kailangan diyan ka lumayo. Okay? Dapat marunong ka tumupad sa mga sinabi mo. Hindi yung sinabi mo nga, nalalayo ka sa kanya kapag ka nasasaktan ka, hindi mo naman ginagawa. Kailangan panindigan nyo kamamay. Kapag ka sinabi nyo, nalalayo kayo sa kanya, iiwas kayo sa kanya kapag ka pinagpapatuloy niya pa rin, nasaktan kayo, eh dun magbabago ang isang lalaki. Marirealize, maiisip ng isang lalaki na pwede ka palang mawala sa buhay niya kapag ka ginawa niya yon. Sa paraang ganon, mamimili siya kung ipagpapatuloy niya yung kanyang maling gawain na hindi okay sa'yo o pipiliin ka niya at magbabago siya. So, kailangan yung bigyan ng consequences ang isang lalaki na kapag ka hindi siya nagbago, ikaw yung magbabago at lalayo. So, yun yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Ipakita nyo kung papaano niya dapat kayong tratuhin. So, number two, maging tapat pero kalmado sa komunikasyon. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamay, piliin nyo ang maging tapat at huwag magtago ng inyong damdamin. Mga babae, ganyan kayo eh. Sa sobrang pagmamahal ninyo sa isang lalaki, kahit yung sarili ninyo nasasaktan na, tinatanggap nyo pa rin. Tinatanggap nyo na mawala ng respeto sa inyong sarili ang isang lalaki at patuloy nyo pa rin siyang minamahal kahit masakit na. Tapos sa bandang huli, kapag ka iniwanan kayo kasi hindi nyo pinapakitahan ng concern yung isang lalaki, kasi yung ibang mga lalaki ganyan eh. Kaya nakikipaghiwalay, humahanap na lang ng ibang rason. Kahit mababaw na dahilan, ginagamit ng mga yan. Kapag ka wala kang pakialam sa kanya, yung tipong pinapayagan mo siya, sobrang bait mo, hindi ka man lamang nagbibigay ng concern, okay? May mga ganyang lalaki, mga kamamay. Kapag ka hindi mo pinakitaan ng ika nga ay halimbawa, gusto niyang lumabas, tapos hindi mo man lamang siya sinabihan na ang pupuntahan niya ay hindi safe, okay, wala ka man lang concern, maaaring gawin yun ng isang lalaki. Sabihin niya na wala kang pakialam sa kanya, hinahayaan mo lang palagi siya sa mga desisyon niya, wala ka man lamang care and concern. Kaya mga kamamay ha, huwag niyo pong hayaan na kayo ay saktan ng isang lalaki, maging tapat kayo sa komunikasyon. Kung nasasaktan, sabihin. Okay? Kung may nagagawang hindi maganda ang isang lalaki sa inyo, sabihin. Mas maganda na po yung nagtatapat kayo at may malinaw na usapan pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Kaya maging tapat, At maging kalmado sa komunikasyon. Baka mamaya, nagtapat ka nga, eh hagulhol ka naman ng iyak, hindi rin naintindihan. Akala ng isang lalaki, galit na galit ka. Yung pala, eh makikiusap ka lang na sana wag mong gawin to, sana wag ka nang umalis ng umalis, nang hindi ko alam, nangangamba ako. Okay, so ganun mga kamamay, kausapin nyo ng maayos, i-address nyo lahat ng mga dapat i-address para malaman din ng isang lalaki. Ang hirap din namang nangangapa, ang hirap din naman ang hindi mo nga alam kung ano ba dapat niyang iwasan. Kung ikaw pala nasasaktan na dahil sa hindi mo sinasabi. Kaya mga kamamay ha, magtapat, okay, mag-open up, at maging kalmado palagi sa pakikipag-usap. So next, bigyan siya ng space upang mapagtanto ng isang lalaki yung pagkakamali niya. Yes mga kamamay, lagi niyong gagawin yan, yung magbigay ng space kung alam niyo po ng isang lalaki ay nagkakamali. Hindi palaging sesermonan ninyo, pagagalitan ninyo, hindi. Minsan kasi kailangan nila ng space para maisip nila yung kanilang mga pagkakamali. Kailangan hindi nyo sila hinahabol palagi, mga girls. Kasi yung paghahabol, sign of weakness po yan. Kapag ka naghahabol ka palagi, bumababa yung value mo. Kapag ka palaging ikaw yung nagre-reach out, tumatawag sa inyong mga tampuhan, ibig sabihin nun, bumababa ang halaga mo pagdating sa isang lalaki. Yung tipong kahit siya yung may kasalanan, palilipasin lang ang 2 araw, ikaw na yung magre-reach out, ikaw na yung unang tatawag, ikaw na yung unang lalapit, at ikaw pa yung hihingi ng sorry. Mga kamamay, huwag ganyan. Kasi pinapalaki nyo lang ang ulo ng isang lalaki. Pinapalaki nyo lamang ang ego ng isang lalaki. Sige kayo, mga kamamay, pag nagtagal ang inyong relasyon, ikaw ang under niyan. Ikaw palagi ay susunod-sunod sa kanya. Magiging sunod-sunuran ka, magiging alipin ka. Kaya kung ang isang lalaki ay mali, hayaan nyo sila. Huwag nyong konsintihin. Hayaan nyong ma-realize ng isang lalaki yung pagkakamali niya. Kasi kapag hindi nyo pinarealize yung pagkakamali niya, it's either kayo ang magiging mali sa mata ng mga yan. Tatandaan nyo yun mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, iparealize ninyo sa isang lalaki ang pagkakamali nila sa pamamagitan ng pagbibigay nyo ng space. Alright? So next, huwag mo siyang baguhin. Instead, hayaan mong siya ang pumili ng pagbabago. Yes, mga kamamay. Huwag niyong itatanggi mga girls. Gustong-gusto niyo yung mga lalaking bad boy. Anong sinasabi niyo palagi? Okay lang to, akong babago sa lalaking to. Bad boy, babaero, ako yung magiging superhero sa relasyong ito. Ako ang magbabago sa kanya. At the end, ano, iniwanan kayo. Iyak-iyak kayo. Hahagu-hagulhol kayo. Naglulupasay pa kayo. Bakit? Sabihin niyo yung lalaki manloloko. Sabihin niyo yung lalaki babaero. Sasabihin niyo yung lalaki toxic. Sasabihin niyo yung lalaki wala nang ginawang maganda. Eh pinili niyo yan eh. Alam niyo nang ganyan, pinili niyo pa. Nagiging superhero kasi kayo. Okay? Gusto niyo palaging ayusin ang lahat. Eh kung ang pinipili ninyo, eh hindi sakit sa ulo, eh di hindi kayo nagkakaganyan.
Mga girls, huwag niyong pipilitin ang isang lalaking magbago. Ang pagmamahal, kusa yang nagbabago. Hayaan niyo sila. Kung may mga sungay ang mga yan, mapuputol yon, mawawala at maaalis kung talagang mahal kayo ng mga yan, kung gusto talaga nilang magbago. Lahat ng lalaki, lahat ng babae, may makakatapat yan. Okay? Na siyang magbabago ng kanilang sarili, na siyang babago sa kanilang buhay. Kung dati babaero, lalakero, sakit sa ulo, toxic, hindi marunong mag-ipon, pwes magbabago yan kapag ka napatapat sa tamang tao. Kaya mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo ha, wag na wag niyong babaguhin ang isang lalaki para lamang sa kagustuhan ninyo. Magbabago ang mga yan sa kagustuhan nila dahil gusto nilang magbago para sa inyo. Isa yan mga kamamay sa mga dapat nyong gawin. Okay, lagi lang kasi kayong mag-aaway. Kapag ka lagi mong binabago, sabihin mo na dapat ganito ka eh, dapat ganyan ka eh, hindi ka kagaya ni kumpare eh, hindi ka kagaya ng kaibigan ko eh. Tapos kinukumpare niyo pa, naku, hindi kayo magkakasundo. Kung gusto niyo magbago ang isang lalaki, hayaan niyo sila. Hayaan niyo silang magbago ng sarili nila. And last, maging inspirasyon at hindi control. Yes mga kamamay, lagi kayong magiging inspirasyon sa inyong mga partner. Okay, hayaan nyo silang gawin yung kanilang mga pangarap sa buhay. Huwag nyo silang hadlangan kung saan sila sumasaya na wala namang nagiging epektong masama sa inyong relasyon. Hayaan nyo sila. Baka kasi mamaya instead na hayaan nyo silang gawin yung mga makapagpapasaya sa kanila, eh hadlang kayo. Pinipigilan nyo na. Naging mag-asawa lang kayo, naging magjowa lang kayo, hindi niya nagawa yung mga dati niyang ginagawang nakakapagpasaya sa kanya. Na-stress na sa bahay, na-stress na na magkasama kayo, sapagkat lagi kayong magkatampuhan eh. Lagi mong binapagbantaan, lagi mong sinasabihan na kapag ka tumuloy ka dyan, wala ka nang babalikan. Lagi kang ganyan. Mga kamamay, paano sasayangin yung buhay? Paano magbabago ang isang lalaki kung palagi mo siyang pinipigilan, kinokontrol, maging inspirasyon ka sa kanya? Yung tipong kapag ka meron kang gustong ipagawa sa kanya, pangunahan mo, suyuin mo, hindi yung kinokontrol mo siya. Kung wala namang nagiging masamang epekto sa inyong relasyon, okay, maging inspirasyon ka sa kanya. Hayaan mo siyang lumabas, hayaan mo siyang sumaya, hayaan mo siyang makipagmingle sa mga kaibigan niya. Karapatan din niya yun mga kamamay. Huwag niyo silang kokontrolin. Ano? Especially sa mga pangarap niya sa buhay. Kung gusto niyang mag-abroad, kung gusto niyang ika nga ay mag-aral, maging pulis, maging sundalo, huwag niyong pigilan. Kung may pera naman, hindi naman sa inyo hihingi ng pera, walang problema doon. Huwag niyong kokontrolin ng isang lalaki yung tipo nga sabihin niyo sa kanya na, may mga anak na tayo, hindi ka na po pwedeng mag-aral. Mag-focus ka na lang sa kanila. Huwag mong pigilan, huwag mong kontrolin ang kanyang desisyon. Kung gusto niya at kaya namang i-cover up ang lahat, kaya namang gampanan ang lahat, hayaan niyo. Maging inspirasyon kayo. Huwag palaging sariling iisipin, huwag palaging kung sino-sino ang isipin. Okay? Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, maging inspirasyon at huwag palaging kokontrolin ng isang lalaki.
So yun lang sa ngayon mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay magbago pagdating sa inyong relasyon. For more video and love advice na kagaya nito, don't forget to follow or click the subscribe button at i-like ang ating video ito. So malaki ang tulong yan mga kamamay para sa ating channel. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo, na-miss ko po kayo talaga. See you for our next vlog. Paalam.